Ito pala yung ating naglutuan ng pastil. Ayan. Ayan pa yung ano, mga simot-simot. Ito yung mantika niya kanina. Mantika yung pastil. Sinangag natin yung ating kanin, mga kaibigan. Ayan. Ang ating hahaluin. Ayan, naninilaw na nga. Dahil sa ano, chicken oil ng ano, pastil. Ayan. Yun. Nakuha na natin yung mantika niya. Ayan, yung mantika sa gilid-gilid, oh. Sarap. Halo-haluin lang natin. Ayan. Ayan. Nasasangag na siya. Ayan na, naninilaw na. Ayan na yung dilaw, mga kaibigan. Ito, gawin mo ito sa ano, kanin. Pag nagpastil ka, sangag mo yung kanin mo sa oil ng pastil kung saan ka nagluto ng pastil. Kaya masarap. Saka lagyan natin ng torta. Yan, na may giniling na karne. Yan. Natin lagyan ngayon. Yan. Para masarap. Ating ihalo niyan, mga kaibigan. Ito na, hindi natin naihalo ng maayos kasi kakainin naman natin yan. Nasa inyo na yun kung ihalo nyo maayos. Ayan, o. Sarap. Pastil. Katas ng pastil, tas may torta pa na may giniling.